What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At for today's video, eh, naisip ako lang gumawa ng video, no? Kasi uh, hindi ako makalabas at maulan nga. At ayun, grabe na balitaan ko sa, ano, sa, sa T V. Nakita ko yung mga nangyari dun sa uh, mga baha. So napakaraming lugar ngayon na baha. At ayun, no, dahil napakalakas ng buhos ng ulan, eh yun, nag-apawan na yung mga river. Tapos yun, may mga nakikita ko ng mga naka-outdoor tubs, naka-outdoor setup na ano na umapaw na rin at nakawala na rin yung mga isda nila. At ayun, marami nagkakasakit ng mga isda pag mga ganitong panahon. So uh, ayun, tignan, papakita ko sa inyo yung mga isda ko at pag-usapan natin yung tungkol sa mga ganyang panahon, kung ano yung mga dapat gawin at kung ano yung mga ginawa ko para sa aking mga isda ngayong uh, panahon ng tag-ulan. At yun nga, uh, malamig sa labas at yun, nag-aapawan yung mga tubig kasi nga sobrang dami ng buhos ng ulan. So yun mga kaasang, no, sa mga ganitong panahon, eh, napakahirap talaga mag-alaga ng mga isda dahil uh, madali silang magkasakit at madaling humina ang kanilang katawan pag malamig ang panahon. So depende sa isda yan guys, no, hindi naman lahat. At ayun, kagaya niyan, itong mga goldfish ko, uh, okay naman to, no, na ano lang yan. Nagulat lang kasi binuksan ko yung ilaw at hindi sila sanay ng ilaw. So yun, binuksan ko lang yung ilaw para makita nyo. Yung mga goldfish kagaya nito, eh, kaya naman talaga nila na, ano, na tumagal sa malamig na panahon, pero dapat eh dahan-dahan lang yung paglamig ng panahon, no? So hindi yung galing sa mga warm, biglang bagsak lamig, eh medyo mahirap sa kanila din yun at nagkakasakit din sila. Pero yung mga ganitong panahon na dahan-dahan lumalamig, biglang uulan, eh kayang-kaya nila yon. Kasi yun nga, no guys, maswerte lang ako dahil meron ako indoor uh, ano, indoor set na pinaglalagyan nila. So goods na goods sila dyan kahit umuulan man sa labas, eh wala akong nagiging problema dito sa aking mga goldfish, pati yung mga flower horn ko dito. So ito nga si ano, yung ating metal storm, eh okay na okay dyan. So ayan, basta mapanatili nyo malinis yung inyong mga aquarium, umulan, umaraw, kahit anong panahon sa loob ng bahay, eh goods na goods talaga, no? So mas, kung ako pagtatanungin, mas maganda talaga na mag-alaga ng mga isda pag nasa loob ng bahay at hindi aircon, no? Kasi pag aircon, uh, medyo nagkakaproblema rin. So ayun, no? Yung mga isda ko dito okay naman. Yan yung mga flower natin, okay naman. Ang nagiging problema lang natin pag maulan eh yung mga nasa labas. So lalabas tayo para makita nyo. At ayan, dito tayo magkwentuhan, no? So yung maraming tatanong sa akin ngayon, paano pag umuulan?
Yan, yung meron ako dito outdoor tub. Uh, nasa labas yan. Ayan, walang bubong yan. At nauulanan. So, unang-una, yung mga guppies ko, ang, ang problema kasi sa guppy, ano eh, pag yung bigla ang lamig, doon sila nagkakaproblema. Ang hindi ko lang masyado magets, eh, yung mga guppies na nandito ang lalakas compared dun sa mga nasa aquarium. So, hindi ko alam ang, kung anong magic ang meron sa mga ganitong setup. Kasi, eto, ang dami nitong laman at nanganganak pa nga sila dyan. Ang dami kong fry dito actually. Ito yan, oh, mga fry. May fry ako dito ng A F R, may fry ako ng Silverado, double tail, mga tuxedo koi. Tapos yan, meron din ako ditong uh, P K B M. So, pag mga ganitong klaseng setup at mag-uulan, okay lang naman na nababasa ng ulan yan. No? Ngayon medyo tumahimik na yung ulan eh. Okay lang na nababasa. Ang pinaka-importante lang yan, eh meron silang overflow. Ito pala, nanganak na rin. Oh. Ay, may fry ng ating ano, double tail. So yun, ang, ang mahalaga dyan dapat meron silang overflow. Ayan, yung mga butas na yan. Kasi pag umulan, aapaw yan. So unti-unti lalabas yung tubig dun sa mga overflow natin. At hindi siya aapaw dito. Kasi ang iniiwasan natin, eh, umapaw dito sa pinakaibabaw. Eh pag ganun kasi, ang bilis nakakawala ng mga isda. So yun lang yung nagiging problema sa tingin ko ah, yung kadalasan nagiging problema ng mga keeper na hindi ready, na walang overflow. So ayun, no, yung mga guppies, ang lalakas talaga nila pag ganito. Kasi sanay sila eh. Kasi pag malamig, di ba? Pag, uma, ah, pag gabi, pag madaling araw, malamig. So kung umaga man at umulan, eh parang ganun lang din yung temp nila. Ito, may mga fry din pala ako dito ng tuxedo koi. So yun. Ito kanina eh. Ayun oh. May mga fry dyan eh. Tuxedo koi naman. So, ayan no, uh, sa mga nagtatanong, meron nga rin pala nagtanong, no, masama ba sa mga isda natin yung tubig ulan? Well, ang comment ko naman dyan, tubig ulan, di natin maiiwasan talaga, lalo na pag outdoor setup tayo, eh talagang uulan at uulan. So, ang ano natin dito, eh tignan natin, i-observe natin kung gaano karaming ulan ba yung pumasok doon sa inyong, uh, uh, kung ano man pinaglalagyan nyo, kung galon, o mga tubs, o mga batya, o kung ano man. Kasi, uh, limitado yung tubig dito eh. So kung maraming ulan nang pumasok dito, tataas yung ano niyan, yung, yung percent ng tubig ulan. Yun kasi ang masama eh, yung maraming, masyadong maraming tubig ulan. Pero yung ano naman, yung hindi naman masyadong maraming tubig ulan ang pumasok dyan, Kunyari, umambon lang, okay lang yun. Pero yung ano kasi, hindi ko alam yung dun sa nagtatanong sa akin kung nauulanan ba, kung okay ba na nauulanan o okay lang ba na ipang water change niya yung tubig ulan. Yung tubig ulan kasi, uh, fresh din naman yan, no? Kaso ngayon kasi sa panahon ngayon, yung tubig ulan eh ano na, uh, acid rain. So kung acid rain na yan, eh, hindi na natin sure kung ano yung meron dyan. Meron, baka meron chemicals, mga, uh, mga pollution na napupunta doon at nagiging tubig. So hindi na natin sure yon. So hindi ko na rin masasabi na kung fresh nga ba talaga yung mga ano, yung mga tubig ulan na bumabagsak sa atin. So ayun, ito, ito nga pala. Naglagay nga pala ako dito ng female na ano. Ah, hindi, pair to. Pair na blue panda. So ayun, pag maulan, tignan nyo lang at kailangan meron kayong overflow. Tapos uh, mas maganda siguro huwag na kayo magpakain. Kasi pag ano, pag maulan, malamig, eh, hindi sila mabilis matunawan. So wag muna kayo magpakain. Pero kung ano, kung siguro mga dalawa, tatlong araw umuulan pa rin, pwede kayo magpakain pa unti-unti. So ayun, wala nga tayong magawa ngayon. <laughs> Wala tayong magawa. Pakita ko sa inyo yung ano, yung sinasabi ko. Ito yata hindi ko pa napakita sa inyo yung ano, double sword. Hanap tayo ng ano, ng lalagyan at pakita ko sa inyo yung double sword. So yung mga kasang na, ito yung ating double sword. Dati hindi ko to trip eh. Kaso binigyan ako ni Sir ano, Roman, yung binilang ko ng gapi. Yan, ang ganda rin pala. So tatry ko rin paramihin to. Yung double sword. Ito yung female niya, tapos yung male. So may mga fry na rin tayo niyan. Dito. Sana maparami natin. Ito ko na ilagay kasi wala laman to eh. Yeah. Meron din nga pala ako nilagay dito na ano, mga beta. Ayun o. Naka-outdoor. I-breed ko sana eh, kaso nag-uulan. Eh baka hindi rin mag-hatch kung sakaling mag-itlog. Eh, meron tayong dalawang beta dyan. Diyan ko na i-breed dyan sa susunod. Papakita ko sa inyo. Eh yun. Testing lang naman. Yun o. Dalawa na yan. Naka-cage pa yung ano, yung female. Ba't nagagalit ka? Nagagalit ka. Yan. Subukan natin i-breed yan dyan. Tapos ayun, nagtataka ako dito sa aking mga ano, P K B M. Hindi siya dumadami talaga. Ang dami ko ng tinry. Ito, nilagyan ko lang to. Pero ano eh, hindi yan pares. Ano lang yan, isang female lang.
So ito, hindi ko alam kung male to, female. So yun, uh, hindi pa dumadami ulit yung mga P K B M natin. Actually, nabawasan pa siya. Kasi ano, kasi yun, may unti-unti namamatay dun sa labas. At hindi natin alam kung anong dahilan. Tapos yun, pakita ko rin pala sa inyo, no, nung nakaraan, di ba umalis tayo, nilagay ko yung mga goldfish dito. Ito pala may problema ngayon, itong goldfish na to. Eh, meron siyang ano, yan ay namumula na ganyan. Namumula. Hindi ko alam kung ammonia burn yan eh. Madalas ako nito dati magkaroon eh, nung ganyan. Tapos ang, ang ginagawa ko dati, nilalagyan ko asin. Pero hindi nakakatulong yung asin, guys. <laughs> Na, so, ano ko na yun, nasubo ko na yun. Nilalagyan ko asin, akala ko magiging okay. Lalo silang ano, nanghihina. At lalong ano, yung slime nila, lalong ano, parang numinipis yung slime o nawawala yung slime. Lalo sila nagkakasakit. So ang ginagawa ko guys, pag may mga ganyan, eh ano, pinapalitan ko ng tubig, water change ako ng malaki. Siguro mga fifty to seventy-five percent yan pinapalitan ko. Tapos mga kada dala-, dalawa, tatlong araw, water change ako ng water change hanggang sa, uh, gumaling. So ito, winater change ko na to kanina. So bukas ulit. At yun, nadatnan ko to na ganito na yata to nung ano, yung pagbalik natin dito from vacation. Ayan o, ang pula ng buntot. So yung mga kasang, no, hanap muna tayo ng ibang gagawin at wala nga magawa dahil medyo maulan. At hindi rin ako nagbubukas ng ano, ng shop kasi nung isang araw nagbukas akong shop, wala naman taong pumunta. At nahirapan na ako umuwi <laughs> kasi ano, uh, umulan. So ayun, uh, sa mga kasang natin dyan na bahain ng lugar, eh, ingat lang kayo, ingat kayo palagi at huwag masyadong lumusong sa baha dahil nga eh, maraming sakit na nakukuha dyan, mga, uh, mga yun yung ihi ng daga, hindi natin alam, yun ang mga delikado eh. So ayun, uh, ingat-ingat na lang mga kasang. Tapos ayun, try kong pumunta bukas ng farm, bukas o sa isang araw kasi tingin ko ano eh, hindi na umulan ngayon, siguro bukas. Pag hindi na umulan bukas, eh ayun, punta tayo doon. Tapos check natin yung mga isda natin doon kasi ang problema din, nagkakabaha dito, <laughs> nagkakabaha dito sa amin. So hindi ko alam, pero hindi naman daw nagbaha na talagang umabot doon sa pond. Uh, yun, tignan natin kung may nangyari ba doon kasi nga malamig, nag-uulan, uh, kung ano na nangyari doon sa mga guppies na pinaparami natin doon. So yung mga kasang, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Tapusin na natin ang video to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.